So, nandito po ulit tayo sa ating lettuce series. And ngayon po ay magta-transplant naman tayo sa ating mga hydroponics. So, yun yung panibagong batch ng ating mga lettuce na para sa hydroponics talaga natin. Pero bago natin simulan yung ating paglilipat sa ating mga hydroponics, ay gusto ko po munang i-shoutout si Sir Jules ng J&G's Backyard Lettuce. Nakikita nyo guys yung aking suot-suot na t-shirt, ay siya po yung nagpadala nito. Napakaganda guys nito and ayan, pakita ko sa inyo guys. Ang nakalagay dito is professional farmer. Ayan, pag suot nyo ito, magiging professional farmer kayo. Char. So, napakaganda ng quality nito. At pakita ko po sa inyo yung sa likod. Plant, grow, and eat. Ayan, yan po yung nakalagay sa likod po ng ating t-shirt. So, ayan, dun sa mga interesado pong bumili ng t-shirt, message nyo lang si Sir Julius. Ito naman po ay clothing line naman niya sa J&G's Clothing Line. Ayan. So, maraming maraming salamat po kay Sir Julius. Paki-follow na rin po nung kanyang fan page, J&G's Backyard Lettuce. So, ayan, umpisahan na po natin ang paglilipat ng mga lettuce. Let's go!
Ayan guys, gusto ko po muna ipakita sa inyo yung ating pinunla dito sa ating mga seedling plug. Ayan. Ang lalaki ng pinunla natin dito sa seedling plug, oh. Compare dito sa ating seedling tray. So, ayan guys, pag compare nyo naman, oh. Mas malaki yung nandito sa seedling plug. Nakalusot yung ugat niya, oh. Ayan. Available din po ang ating seedling plug sa ating Shopee and TikTok at Lazada. Ayan, maglilipat na po tayo ng mga lettuce. Ayan, meron po tayo ditong coco peat. At ito pong mga coco peat na to ay mga na-sterilize na. And ayan, kaya gagamitin na natin siya ngayon. So, importante na dapat ma-sterilize muna natin yung coco peat bago po natin gamitin. Kapag bago yung ating mga coco peat, ay possible na masunog yung ating mga halaman dahil ito ay masyadong mataas yung acid. So, tara, maglagay na tayo dito sa styro cups. So, ayan, di natin pupunuin dahil ilalagay muna natin yung seedling plug natin. Ayan, ganyan lang naman.
Bali, 120 pieces nga pala yung pwedeng itanim natin dito sa ating hydroponics. At sa palagay ko'y sobra itong ating mga naipunla. Kaya naman kakailanganin ko itong itanim sa ating mga vertical pot. Yun nga pala guys yung purpose natin, kaya natin ito pinalagyan ng mga steel matting para ma-maximize nga yung space dito sa greenhouse. After ko nga mailipat itong mga lettuce dito sa ating mga styro cups, ay magtitimpla naman tayo ngayon ng nutrient solution. Ito nga palang ginagamit ko na nutrient solution ay DIY lang. At wala po itong brand. Pero napakaganda nga nitong gamitin. At nakapag-try na nga rin po ako ng ibang brand, pero ito lang yung naging okay dito sa aking backyard. At yung last ko ngang harvest dito sa aking hydroponics ay talaga namang napakagaganda ng resulta. At ito yun guys, oh. Sobrang lalapad at lalaki ng mga dahon. Isang set nga pala nito ay naglalaman ng apat na piraso. At ihahalo mo nga lang ito sa 20 Liters na tubig na dapat ay hindi chlorinated, pero dapat ay isa-isa nga lang yung gagawin nating pagtutunaw nito. At available nga rin pala ito guys sa ating TikTok, Shopee at Lazada. After ko nga palang timplahin itong nutrient solution, ay nilagay ko na nga pala ito sa ating styrobox. At eto nga ready na ilagay yung ating mga lettuce mula doon sa mga transplant natin sa mga cups. Kahit medyo konti nga lang yung ating itatransplant dito, ay medyo nakakapagod din ang pagsiset up. Lalong-lalo na nga kapag mag-isa mo lang itong ginagawa. Pero ang gusto ko dito ay pinakang setup lang yung nakakapagod. Kapag na-set up mo na nga ang lahat, minimal na nga lang yung mga gagawin mo hanggang sa pag-harvest nito. At eto na nga po yung full setup ng ating hydroponics. Sobrang nakakawala ng pagod dahil napakaganda nga tingnan ng setup. Lalong-lalo na kapag i-harvest na ay talaga namang napakasarap sa pakiramdam.
Ay, meron tayo ditong mga nakahanging doon sa pot. So, nilagay natin yan para hindi sayang yung space. Talagang ima-maximize natin yung ating greenhouse. Ayan. So, yung mga nakatanim dito ay mga sa lupa na yan guys, oh. Sa lupa na siya nakatanim, hindi na sa hydroponics. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. At yan nga po yung update natin dito sa ating backyard. Bye-bye!